Hi, aking kaibigan! Ako nga pala si Ana at sabayan mo akong matuto. Ipapakilala ko pala ang aking guro.
Hello mga bata! Ako nga pala ang inyong guro sa araw na ito. Ako si Binibining Nika. Kung naririnig at nakikita niyo ako, maaari bang pumalakpak kayo ng 3 beses?
Clap, clap, clap.
Magaling! Bago natin simulan ang ating talakayin, ay babasahin muna natin ang ating layunin. Mga layunin. Sa pagtatapos ng pag-aaral, ang mag-aaral ay inaasahang matukoy ang kultura at tradisyon ng Pilipinas. Masusuri ang iba't ibang kultura at tradisyon ng Pilipinas. Mapahalagahan ang kultura at tradisyon ng Pilipinas.
Kultura at tradisyon ng Pilipinas.
Ang kulturang Pilipino ay hinubog ng mahabang kasaysayan at impluwensya ng iba't ibang lahi. Nagsimula ito sa mga sinaunang katutubong tradisyon na dinala ng mga unang tao sa kapuluan. Ang kultura ay ang kabuuan ng pinagsama-samang pananaw ng mga tao sa kanilang lipunan. Nakapaloob sa pananaw na ito ang koleksyon ng mga kaugalian, nakasanayan, paniniwala, tradisyon at iba pa. Maaaring ang mga pananaw na ito ay pamana pa ng mga naunang henerasyon na naisalin hanggang sa kasalukuyang panahon. Alamin natin ngayon ang mga kultura at tradisyon ng Pilipinas. Pista. Ang pista ay isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino sa bawat bayan at lungsod sa Pilipinas na pagdiriwang na ginaganap bilang parangal sa kanilang patron na Santo Santa na may makukulay na parada, mga tradisyonal na sayaw at mga paligsahan na sinasamahan ng saganang handaan. Sinakulo. Sinakulo isang tradisyonal na pagsasadula na ginagawa tuwing mahal na araw. Ang sinakulo ay isang dramatikong reenactment ng mga huling araw ni Hesukristo mula sa kanyang pagkakahuli hanggang sa kanyang muling pagkabuhay. Simbang Gabi. Ang Simbang Gabi ay isang mahalagang tradisyon tuwing panahon ng Kapaskuhan. Misa na nag-uumpisa tuwing Disyembre 16 at natatapos sa Disyembre 24. Ang mga misa ay sinasagawa ng umaga bago sumikat ang araw bilang paghahanda sa pagdating ni Hesukristo.
Bayanihan. Ang bayanihan ay isang tradisyon ng pagtutulungan sa komunidad na karaniwang ipinapakita sa sama-samang pagbuhat at paglipat ng bahay. Ang tradisyong ito ay simbolo ng pagkakaisa at damayan sa mga barangay. Tinikling, isa sa pinakatanyag na katutubong sayaw ng Pilipinas. Ang tinikling ay nagmula sa Leyte. Ang sayaw ay naglalarawan ng iksi at galing ng ibong tikling na dumadaan sa mga bitag ng mga magsasaka. Barong Tagalog at Barot Saya. Ang Barong Tagalog ay kinikilalang pambansang kasuotan ng mga kalalakihang Pilipino. Ito ay isang binordahang pantaas na gawa sa magaan na material tulad ng pinya o husi. Ang Barot Saya ang pambansang kasuotang pambabae na binubuo ng isang binordahang pang-itaas na pares ng makulay na saya.
Maria Clara.
Pagmamano. Ang pagmamano na nagmula sa paghalik sa kamay ng mga pare noong panahon ng Kastila ay patuloy na isinasagawa ng mga Pilipino bilang bahagi ng kultura at tradisyon. Ang pagmamano ay kaugalian ng Pilipino na nagpapakita ng malalim na pagpapahalaga sa mga nakakatanda. Tandaan natin, ang kultura at tradisyon ng mga Pilipino ay mahalagang aspeto ng ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Ang pagpapahalaga sa ating kultura at tradisyon ay nagpapakita ng ating pagmamahal sa ating bayan. Ang paggalang sa ating kultura ay hindi lamang para sa ating mga sarili, kundi para rin sa susunod na henerasyon. At dito na nagtatapos ang ating aralin. Paalam mga bata!